Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, welcome to my vlog. It's me, Sugar Babe, ang nag-iisang naggaganda-gandahan sa araw, gabi, umaga. Ganon. So, by the way guys, uh, good morning kung saan man kayo sa sulok ng mundo, kung maaga pa sa inyo. Magandang tanghali kung saan man kayong sulok ng mundo sa mga Pilipino O F W. And magandang gabi sa inyong lahat kung saan din kayo sa buong mundo ng lupalog na to. Okay, so ayan guys, for, to the, for today's video, ayan, going to work na tayo. And as you can see naman, medyo tahimik dahil nga Sunday today. Sunday today, so uh, off ng mga office uh, work and mga ibang establishmento dito sa lupalog na mundong ginagalawan ko. Charis! And by the way, pupunta tayo sa supermarket. Bibili muna tayo ng pandesal. Kasi nga, uh, pandesal is life sa tuwing ganitong oras. And pagdating pa natin sa salon, tayo kakain habang nagkakape tayo. So ayun, kape and restaurant. Meron ng cafe, cafe, cafe and restaurant dito sa loob na yan. Which is matagal na rin naman yan. Pero yun nga lang, hindi siya kita or hindi siya nakikita sa mga taong uh, dumadaan-daan dito. Dahil marami namang uh, sisha. Uh, kung alam niyo yung sisha guys, ayun, sisha, kaya cafe and restaurant. Ayan, sisha, ma... Alam niyo yung sisha na, basta ewan ko, huwag niyo ako ni-stress. Ganon. So, ayun guys, uh, ngayon lang tayo nakapag-vlog after one day na naman. Dahil medyo nangarag tayo nung isang gabi. Dahil may inatinan tayong party. And ipapakita ko sa inyo ang uh, kaganapan ng party namin guys. Ano lang to guys, sa uh, katuwaan lang ng aming uh, kaibigan. Actually, hindi siya ano, uh, biglaan siyang biglaan siyang uh, event. Pero yung party is birthday party talaga. Pero yung ginawa naming uh, pageant is talagang biglaan lang siya. Walang uh, walang Walang uh, sabi-sabi, walang uh, paghahanda or walang nag-message na ganito sa party ko, na ganyan, ganon. Wala guys, as in automatic. Dahil na may mga kabaklaan, uh, ang umattend sa birthday party ng aking friend, ng aming friend actually. So ayun, bigla ang pageant at show na naging bardagulan ang kaganapan. So ipapakita ko sa inyo guys, ito ang video na to.
Puerto Rico. Be, hindi pukpukan ng labanan. Pageant, be, pageant.
And so yun na nga, uh, nandiyan na yung video, napakita ko na sa inyo. And as in talagang uh, super laro. Larong-laro ang party na ginanap nung uh, birthday. So ayun, uh, sabi ko na nga, ano lang, uh, tawag niyan, uh, biglaan lang talaga yung ano na yun, yung ganong eksena. And actually talagang, alam mo yung pinagdugtong-dugtong na lang ng mga kurtina, tapos merong yung mga uh, galing na talaga sa pinakailalim ng cabinet nila, ang pinagsusuot namin ng aking mga uh, kasama sa uh, ano na yun, sa kabaliwan na yun. So ayun lang guys, uh, tawag niyan. And actually ano yun, uh, casual and gown ang eksena namin nung uh, time na yun. So meron pang isang video na uh, ipapakita ko rin sa inyo dito sa ginawa nating uh, video ngayon. So uh, tawag niyan, uh, grabe yung grabe yung saya, grabe yung, alam mo yung hindi nila ini-expect, na hindi rin namin ini-expect yung ganung uh, na ganung ganung ganun ang mangyayari sa pupuntahan naming party. And napakatuwa, napakasaya. Ano lang talaga lahat guys, uh, tawag niyan, uh, as in talagang ano lang, uh, party-party lang, uh, walang toxic, lahat happy. Kailangan uh, maging masaya lang sa uh, kaganapan na yun.
Nandito na nga pala tayo sa Metro Train Station and <laughs> bakit na tayo sa uh, train. Waiting na yata, uh, ano na lang, two minutes na lang darating na yung train na sasakyan natin and medyo late na tayo ng konti pero laban pa rin tayo.
The train to E End will arrive at platform one.
So ayan na yung train, paparating na.
Your attention, please. The train to E End will depart from platform one.
So ayan guys, pagbaba natin ng train, uh, dumating na yung bus and kaya yun, super takbuhan na tayo. Takbo-takbuhan na tayo kasi para makasakay tayo agad. From the paglabas agad ng train, nakita ko na tong bus. So ayun, takbo. Kaya medyo pinagpawisan tayo ngayon sa kakatakbo doon sa hallway ng train metro station. Ayan, so makakapag-relax tayo dito ngayon and habang nag-relax tayo, at least makakuha tayo ng video clip. Ayan, at least makapag-video tayo. So hindi tayo magsasalita hanggat may nagsasalitang operator kasi nga baka ma, ano tayo, baka ma-copyright tayo sa operator ngayon. So ipapakita natin yung mga madadaanan nating lugar which is nadadaanan ko every day and night. Ayan, pakita ko sa inyo guys.
الموقف التالي.
Ayan, nakababa na ako guys sa bus. And ang nakakainis, super inis ako. Hindi ako nakapag-log out sa bus. Kasi nga, hindi ko matandaan kung saan ko nilagay yung card ko. Yun pala, nasa bulsa lang pala ng bag ko. Ngayon ko lang na-check. So ang, ang ano nito guys, ang uh, consequence nito na hindi ako nakapag-log out sa bus na sinakyan ko ngayon is makakaltasan ng seven dirhams ang aking uh, seven. Siyete, kumbaga parang magkano ba yung siyete sa Pinas? Mukhang mga eighty. eighty to ninety pesos ang magagastos, ang mababawasan sa card ko mamayang gabi pagsakay ko. So, ayun, bad shot. Bad shot tayo. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung magiging okay pa ba tong card ko mamaya pagsakay ko ng bus. But anyway, wala tayong magagawa. Kasi sabi ko sa driver, ah, wait lang. Hindi ko maisip, hindi ko naisip kung saan ko nalagay talaga yung card. Kasi nga meron akong dalang plastic, meron din akong dalang lunch box. Kaya ayun. Hay, nako. Kakainis ang buhay. So ayan guys, ah, Naglalakad na tayo on the way sa ating work. Alam nyo naman, medyo, uh, medyo may kalayuan ng konti ang ating workplace. So, pag ganito talagang kainitan, pagpapawisan tayo, and as you can see naman, meron na ako nilalagay na uh, tissue towel. Tissue towel dito sa aking, uh, sa aking dibdib at saka sa aking likuran. Para kahit papaano, hindi magbabasa ang ating mga sando or damit kasi pawisin ako guys. Konting lakad lang, uh, napapawisan na tayo. Yung tipong fresh na fresh kang lumabas sa bahay nyo, magiging dugyot ka na pagdating sa trabaho mo. And then, hingalin din ako. As you can see naman, na nararamdaman nyo naman, nakikita nyo, na madali tayong hingalin. Konting lakad lang, hingal na hingal na ang bakla. Ayan, so guys, ayun na nga, balik tayo dun sa party ng kaibigan ko. Guys, to be honest, uh, nung in-invite ako, natuwa ako kasi hindi ko alam and hindi ko hindi ko parang na-overwhelm lang ako na in-invite ako ng aking isang friend na which is hindi naman kami uh, cons- uh, consistent na nakikita or nagkakasama sa mga mga bar-bar, sa mga inuman. And doon lang kami talaga mismo sa bahay na yon na pinuntahan namin, which is doon din siya nakatira. Pag may nagbe-birthday and may nag-uokasyon doon, and nagpapasalamat lang ako sa kanila dahil iniisip talaga nila akong ma-invite na uh, hindi ko inaasahan. And hindi ko rin naman uh, ganun sila ka uh, gay, hindi ko rin ganun ka ano na close nila ako. Hindi ko lubos maisip na ganun nila ako ka ka mahal na bilang isang kaibigan na pwedeng ma-invite. Ganon. So, ayun, hindi ko ini-expect talaga yun guys. So, thanks God dahil na-appreciate nila yung Mga ginagawa ko, mga mga pag ano, mga pagpa papasaya ko sa kanila, pagpapatuwa ko sa kanila. And ayun, and ayun, basta masaya ako. Hangga't masaya silang nai-invite nila ako, hindi ko sisirain ang pagtitiwala na yun dahil bihira lang tayo makakita or makatagpo ng isang kaibigan na magtitiwala sa atin at may gusto sa ating makasama tayo sa lahat ng uh, bardagulan. So, ayun guys, tatawid muna tayo guys kasi delikado ang tumawid ng uh, nagbibideo. Okay, so maya-maya ulit guys. So ayun na nga guys, uh, back to uh, friendship talk tayo. And actually, hindi kami lahat, hindi lahat ng bakla na nakakasama niya sa mga party-party, which is mga connecting friends namin. And uh, kung paano rin nila ako nakilala at kung bakit nila ako nai-invite nang dahil sa mga connecting friends namin. So, ayun na nga, uh, hindi lahat ng kaibigan namin or mga kakilala naming bakla na which is naging part kung bakit ko nakilala yung nag-birthday mismo sa kanyang event. So, nagtaka lang ako pero ayun, uh, ayoko naman i-issue pero thanks God pa rin ako kasi isa ako sa mga na-invite na tatlong bisita niyang kabaklaan. So, ayun, happy lang. Uh, kaya ginawa ko rin ang uh, aking makakaya kahit na alam kong uh, hindi ko uh, ganap yung mga ganong pageant-pageant. Pero uh, ayun na nga, sumali talaga ako dahil nga uh, alam kong matutuwa siya and ikakatuwa niya ang pagsali ko. So ayun nga, nag-message din ako sa kanya, nagpasalamat at nagsusorry sa ginawa kong uh, pamamahiya ko sa sarili ko, and sabi niya worth it daw. Uh, enjoy na enjoy daw siya sa kanyang birthday party and nagpapasalamat din siya sa effort na ginawa namin sa kanya uh, bilang uh, sa aming ginawang uh, uh, kabardagulan. So ayun na guys, uh, nandito na tayo malapit sa labas ng uh, aking workplace. So pagpapatuloy natin tong uh, vlog na to mamaya pagdating natin sa loob mismo ng salon. Ayun na, nandito tayo sa salon na ngayon. Kakape. Kape tayo guys. Kape tayo habang tayong, habang ay magkape muna tayo bago tayo magtrabaho. Para may lakas tayo.
Gabi-gabi, bago ako umalis, madam, naglilinis ako.
Ah.
Doon. Yan, Pwes nila, Mustafa, hanggang dito.
Mm.
Pati kay Demons. Winawalis ko yan. Binoblower ko. Gabi-gabi yan, madam. Tapos nagmamap ako. Eto naman ang umuupo dyan, si Saki. Kita niya nagmamap ni madam. Lakad na lakad. Ay, tinalakad ko na talaga kagabi. Hindi ko na natiis.
Kinalakad mo.
Oo. Sabi ko, hindi ka gwapo. Daan ka ng daan. Alam mo naglilinis ako. Kasi ganyan, ganyan. Sabi ko, lumabas ka, umupo ka. Huwag kang daan ng daan. Nagmama, hindi ka naglilinis, di ba? Mag magtapon nga ng basura, hindi nyo kaya. Kasi mga mayayaman kayo sa inyo.
Oo, hindi sila hindi sila magtatapon.
Hindi mo sila maasa magtapon, madam.
Hindi.
Maano na ano sila sa sarili nila. Malaking paniniwala nila.
Hindi naman nga daw sila ano dito, cleaner.
Ha? Na?
Hindi daw sila cleaner.
Hmm. Hindi sila, ano sila dito? Sino sila? Tayo ba cleaner?
Lalo na ito, yung dito, inuutusan ko nun.
Mm-mm.
Pakitapon mo nga yung basura kasi di ko mabuhat.
Mm-mm.
Eh, ikaw nga, sabi niya, hindi ako tagalinis dito, sabi niya.
Mm. Eh kung si mismo amo natin mag, mag ano sa kanila, utos. Umiis ako sa mga kasama ko dito, guys. Mga paklas na wala namang dating. Ayan. Ganito ako, guys, tuwing ano, tuwing dumarating ako dito sa salon. Bungangerang palaaway. Ganun. Basta alam nyo, guys, pagdating ko dito sa salon, ayan, alam mo yung hindi ako maka, hindi ako nakakaupo agad-agad. Or after ko magkape, ayan, galaw-galaw muna ako kasi syempre busog pa tayo. Galaw-galaw muna, maglilinis. Kahit linis naman na, o wala ng kalat, pero yung ang daming buhok, ayun, doon ako natitrigger. Kaya linis muna bago, bago umupo at manood ng manood ng kung ano dapat panoorin. Ayun. Tapos, pag may customer na, ayan, trabaho lang.
Yun ang plastic.
Naubos na? Ay, ano naglagay dito? Hindi nga.
Ayun guys, tapos na akong kumain. Tapos na rin akong magwalis-walis. Ay, naglinis na rin ako dito. Ayan. Manicure chair ko. And ayun. Ayun, medyo busy dito yung mga tao. Ayun, busy sila, busy sila, busy sila, busy sila, busy sila, busy sila. Ayun tayo, wala pa tayong gawa, wala pa tayong ganap. <laughs> So maghihintay lang tayo ng
والله ما كلمني. كلمنيش. آه اليوم بالليل بيكون عندك.
tamang oras.
ممكن الساعة ثلاثة بالليل يكون.
Maingay na sila.
السلام عليكم.
Kasi nagdaratingan na yung mga yung mga kasama ko. So yun lang guys. Papainit sila ng kape. Papainit sila ng tubig para magkape din. Guys, napapakita ko nga pala sa inyo yung isang video na ginanap pa rin namin. Kumbaga, parang gown competition namin. So, ano ipapakita ko sa inyo ngayon ha?
Ay! Ay! Ay, shit! Oh. Ay! Ay, partition!
So, yun, lahat yun guys is katuwaan lang talaga yun. Walang, walang, walang ano, walang parang kumbaga competition siya. Pero hindi yung friendly ano lang, friendly ganap lang. Kasi tingnan nyo naman yung mga pinagsusuot namin, di ba? Hindi naman siya ganun ka, hindi naman siya ganun ka-populous. Nakita nyo nga sa akin, di ba? Ang dumi-dumi pa ng kortina yun ha, kortina yun. Tapos dinugtong ko lang sa, sa bewang ko. Tapos inipit ko siya sa underwear ko.
So lahat yun talaga is talagang ano lang yun, ah, ah, tawag yan is katuwaan lang talaga, katuwaan lang talaga para lang, ah, maging masaya at memorable yung party ng aming kaibigan. So ayun na nga, natuwa lahat and happy lahat sa naging, ah, kaganapan sa party, kaganapan sa, ah, birthday, and lahat, lahat nakapag-take ng videos, lahat may ganap. Super video ang mga friends. Lahat, ah, umuwing nakangiti, lahat umuwing naka may video, lahat umuwing, ah, masaya. And para sa kanila is memorable daw, ang saya-saya daw. So, ah, hindi ko lang alam, lahat sila naging masaya sa ginawa namin, kahit tatlo lang kami naglaban-laban, kahit tatlo lang kami yung nagkatuwaan. Pero worth it daw, ang saya-saya daw. <clears throat> Lalo na daw sa ginawa ko. Ako yung ano, ako yung isa sa nagpakalog, nagpakalog, ah, ng aming, ah, ng aming show. Kasi ginawa ko lahat ng aking makakaya. Although hindi pa ako ganun kalasing guys ha. Hindi ako ganun kalasing pero, ah, nakainom pa lang ako noon pero, ah, grabe yung ginawa kong effort para lang maging masaya at memorable yung birthday ng aking friend. So ayun lang guys, ah, dito lang po magtatapos ang aking videos and panoorin nyo lang. And sana may manood guys para naman kahit paano ma-entertain ko kayo sa lahat ng bagay. And ipapakita ko rin sa inyo ang video clip ng iba kong mga kasama kung meron akong masasagap na ibang video ng aking mga kaibigan. So thank you so much guys. I love you all. See you in my next vlog. Bye. Bye.